Pag andyan na yung bata, nagkasakit na, mahirap sa nanay kasi siyempre, laging masisisi niya yung nanay, napabayaan.
Magpa-impluwensya ka din sa asawa mo at sa mga anak mo na may hika, mahina ang baga, sa ilang araw pa lang na bata.
Umiiyak na nakiusap ang content creator at kapapanganak pa lamang na si Papi Galang sa partner niyang si Harvy matapos na mahuli niya ito sa CCTV ng kanilang bahay na nagbuga ng vape sa loob mismo ng kwarto ng kanilang mga anak. Hindi napigilan ni Papi na mag-alala nang makita niya ang pagbuga ni Harvy ng vape sa harap ng aircon ng kwarto ng kanilang mga anak, kaya naman kaagad niyang kinausap si Harvy tungkol dito. Bagamat gusto niya raw sumabog ng oras na yon dahil sa galit, pinigilan niya raw ang kanyang sarili dahil kapapanganak pa nga lamang umano niya at ayaw niyang mabinat. Humingi naman ng tawad si Harvy dahil sa nangyari at nagpaliwanag na hindi niya raw sinasadya na gumamit ng vape sa loob ng kwarto ng mga bata dahil hindi niya raw namalayan na nakapagbuga na siya. Ngunit katwiran pa niya, wala naman umano ang mga bata sa loob ng kwarto nang mangyari yun. Nang malaman nga ito ng magkapatid na Toni Fowler at Mama Marie, ay kaagad nilang kinausap ng masinsinan si Harvy tungkol sa bisyo nito at ipinaalala na may tatlo na itong anak na kailangan nilang ingatan, lalo na't mahina ang baga ng mga bata, lalo na si Happy na may asthma. Ayon pa kay Toni, sana raw ay makita ni Harvy ang pamilya niya bilang inspirasyon upang tumigil na sa kanyang bisyo. Mga pahayag ni Toni, hindi pa ba sapat na tatlong buhay ang maging inspirasyon para ihinto mo na yan? Dahil pag pinagpatuloy mo yan, magiging addiction yan. At ang mangyayari niyan, mapapabuga ka nang wala sa lugar. Ako hanggang ngayon hirap ako, kasi nasanay ako. Grade 2 pa lang nagyoyosi na ako. Paano ko ginawang huminto? Unang huminto si Vince. Magti 3 months akong buntis na panood ng mga tao yan na nagpapads pa rin ako. Hirap ako. Umiyak na sa akin si Vince. Isang buwan na siyang huminto. Huminto na rin ako. Nagpadamay ako. Nagpa-impluwensya ako, Harvy. Magpa-impluwensya ka rin sa asawa mo at sa mga anak mo na may hika, mahina ang baga, at sa ilang araw pa lang na bata. Matapos nito'y humingi rin agad ng tawad si Harvy at nangako na iiwasan na niya ang pagyoyosi, lalo na't nakita niyang matagal na raw palang dinadamdam ni Papi ang kanyang bisyo. Mga pahayag nito, hindi ko alam na nasasaktan ko na pala si asawa at gano'n na pala yung nararamdaman niya. Sobrang nagsisisi ako nung narinig ko yun, lalo na't nakita ko yung itsura niya na matagal na niyang kinikimkim yung matagal ko ng pagkakamali. Nagsisisi ako, magiging better ako, at panininigan ko yung sinabi ko na hindi na, kasi bata na yung involved.